Bye <speaking> bye Anyway, uh, maraming salamat uh, sa ating uh, minamahal na Vice Mayor Chia Atienza. Uh, at uh, sa ating mga bisita, uh, teka muna, na uh, I think this is uh, proper time. Huh? Uh, taas ang kamay ng uh, nakasubok na sa PGH Hospital. Ayan, ayan ha. dami. Oh, Pwede ba sabay-sabay, ah, magpasalamat naman tayo sa PGH. Okay, sabihin natin, PGH, PGH. thank you very much. PGH. Nandito ang kanilang direktor, Gatly Legaspi. Uh, baka lang natin misa alam mo, uh, sa buhay, ano, uh, pag nasasanay na tayong kung ano yung meron na dumarating, at ito'y libre at nakakamit natin, misa nakakalimutan na natin i-appreciate that there are people behind or may mga tao sa likod nito na nagpupursigi at ginagampanan ang kanilang uh, tungkulin uh, upang makapagbigay ng servisyo mano pa at lalo na sa may mga sakit nating kababayan. Yan ang ating partner, ang Philippine General Hospital. Okay? Sa ating DOH family, sa PhilHealth family, sa ating mga direktor ng uh, ospital, ating uh, Congressman Erwin uh, Cheng, Direktor Likwanan, at ang ating Barangay Chairman na uh, Chairman Deana at Chairman Cristo, ating Engineer Andres na hindi natutulog kasi matagal nakatenga yung ospital niyo, tumulo, inayos ni Andres. At Director Grace Padilla, mga chairman na nandito, kagawad, Secretary Treasurer ng Intraport, ating mga konsihal, ang ating majority floor leader Monyo Panko, Che Borromeo, at konsihal sa Tundo, ito, siya po ang chairman ng Committee on Health. Ang ating uh, Kusialat, uh Irma Alfonso, kusiyal JB Hison, kusiyal Bobby Espiritu. Meron pa ba ako nakalimutan? Ausia. Kompleto Ausia. na kayo? Ausia. Si Awi. Oh, kayo rito. Matambay lang sa kanto pig. Eh. Awi ah. siya. Mga tanod. Sektor leader, kapulisyahan, mga purok leader mga nanay at tatay ko, mga bisita namin, uh, mga minamahal kong lolo at lola, may asin pa, I love you. Uh, Asensya na kayo mga kabataan ha. Alam niyo naman, spoiled na-spoiled sa akin niya mga lolot-lola ko. Ha? At siyempre, mga batang Maynila. O, lahat kayo na nandito sa base ko? Good, morning. Good morning! Those who have less in life must have more in law. Hindi po ako may sabi nun. <laughs> Ang may sabi po nun, ayan, dati nating magaling na Pangulong Ramon Magsaysay. Today, we're showing and at least remembering those lang, inaalala natin yung mga sinabi, sinalita ng ating dating Pangulong Magsaysay na pagmalasakitan ng higit ang mga tunay na nangangailangan. Nakatotohang isipin, I think, sa buong Pilipinas, pwede kong masabi na ito lang ang barangay na may sariling ospital. This hospital may serve at least 80,000 people from Intraport to Baseco. Yan. Isang kembot nyo lang. Sabi nga ni Congressman Erwin kanina, marami at totoo ang insidente na ang may sakit hindi na umabot sa GAT. <laughs> hindi dahil sa hindi efektibo ang GAT, kundi nagka-traffic-traffic sa Delpan. Tama ba? Kunti na lang hininga, hindi pa umabot. O mano pa, pupunta all the way to ospital ng Maynila. Kaya, hindi ko sabi, eh, hindi ko masabing mapalad kayo, pero kung kakailanganin ninyo, isang kembot nyo lang yung ospital ninyo dito eh bakit natin ipinangalan kay President Corazon si Aquino si President Corazon C. Aquino ay simbolo ng kalayaan ng ating bansa ito rin ay araw ng kalayaan ng paghihirap ng mga kababayan natin na kapag nangangailangan ng programang pangkalusugan hindi na sila mahirapan. Layang laya na kayo dahil nandito lang kapitbahay bahay ninyo. To honor former President Corazon C. Si Aquino, in our own little way, no matter what, lang puli politika, we always give credit where it's due. Now, sana kayo naman, mga naparito, alam po ninyo, may mga kwento na masungit ang nurse, masungit ang doktor. Ako na magsasabi sa inyo. Ako na. Para wala ng kalituhan. Lagi inyong isa sa isip at isa sa puso, tao din sila. Napapagod? Napupuya? Nakukonsume? Alam mo ano yung konsume yung mga taong gobyerno, hindi ginagampanan ng kanilang tungkulin, walang supply ang health center, walang supply ang ospital. Kahit gaano pa kadalubhasa ang doktor at nurse, experienced nurse, nothing they can do kung wala naman silang gamit. Tama ba? Tapos may problema pa sa bahay. Sinong walak? So what I mean is that, bakit ko yun ipinaalala sa inyo? We are all human beings. We make mistakes. I, ako mismo, nagkakamali, natutumba, nadadapa. Walang perfecto. Pero, ang importante sa atin ay pag-uunawaan. Pag-iintindihan bagay na ipagpasalamat natin kung ano man ang meron tayong ipinagkaloob ang Diyos. Huwag natin hanapin ang wala. Ipagpasalamat kung ano ang meron. Ewan ko ha, yun ang turo sa akin ng nanay ko. Hindi ko alam kung tinuro rin sa inyo ng nanay niyo yun. So with that, pag ganon ang mindset natin, magiging masayahin tayong tao. Bakit? Eh, marunong tayong matuwa makapagpasalamat sa mga bagay na meron tayo so, mahirap magiging mahirap uh, maaring uh, lalating ko na sila dito uh, except kay Dean hindi ko alam ang istorya ng buhay ni Chairman Dayana <laughs> pero sigurado ako sa mga naparito ako na mismo makapagsasabi mahirap maging mahirap. Hindi dahil sa natutunan ko sa eskwelahan yun. Dahil yun ay dinanas ko. Kaya, mapapansin ninyo ang pamalang lungsod pagbalik noong July 1, muling namuhunan sa kanyang pamayanan at mamamayan sa pamamaraang I think ay mas epektibo. Investing into NBN. Minimum basic needs. Housing, education, healthcare, and jobs. Yung apat na yun. Yung nakikita niyong mga pala-palamuti, lang yun pampasarap sa rekado. Ang importante, yung tunay na rekado maipatupad ng pamalaan kung paano patataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Doon ako. Yun ang tutumuhan ko. Doon ko kayo dadalhin. No, binawa ng Diyos. Nabigyan ako ng kakayanan at resources. Hindi ako titigil. Maswerte kayo sa 5th District. Dalawang ospital na kayo. O eh, di ba nakita nyo na yung ospital ng Maynila? O. Oh. Sa tulong ng PGH. Sa tulong ng Heart Center. Ang ating lungsod. Na bagay na sana inumpa, Nasimulan 3 years ago. Katulad ng ospital nyo, dapat 3 years ago na. Bukas yan. Sa September 8, sino ba rito maraming minahal? Pasang kamay na maraming minahal. Baka barado na puso nyo. Sa September 8, yung ating cat lab ay bubuksan na sa bagong ospital ng Maynila. Yorme, ano po yung cat lab? Yan ba'y para sa pusa? Eh, kasi gusto ko linawi, ba alam mo maraming maritis. Ito naman si Yorme, patay pusa, binigyan pa ng laboratory. Ayun eh, yun po, Ha? Ah, mag uumpisa tayo, dadandanin natin, unti-unti natin. Yung gamit na yun ay hindi biro ang presyo. Pero isang bagay na hindi rin biro sa gastusin ng isang pasyente, mano pa ang mahirap at middle class. Lalong-lalo lalo ng middle class. Kasi ang mahirap, wala talagang pantosgas yun. Laway lang yun. Ang problema sa middle class, may savings. Sa nervyos, tatakbo sa private at mauubos ang kanyang savings. But with PGH, what they're doing there, and Heart Center, what they're doing there, na nakakaligtal lang misa ng tao na pwede nilang takbuhan. O, ngayon, tatlo na tayo. Ito, mag-uumpisa tayo, ang angiogram. Sino na angiogram na? Ito, si Joseph. Johnson, uh, Joseph, tama. Johnson, Johnson. Na-angiogram ka na? No, magka. Magkano? Hmm. Parang lang maalaman ng tao. 80 mil? Angiogram pa lang ha? Mga 50? 80? Kasama na angioplasty. Oh. Totoo po yun. Pero ito muna doon tayo sa medyo malapit sa katotohanan angiogram alone will cost you about 30, 50, 80,000 depende sa pasilidad at lobby one ng Diyos through the help of PGH and heart center and other specialists in this country training our people huh? magkakaroon tayo ng angioplasty ang angioplasty ay halos sumabot bare minimum 300,000 300,000 500,000 At baka umabot ka pa ng 1 million Tanong Sino may 300,000 dito? Sino may 500,000? Eh siguro lalo naman yung 1 million At kung sakali Itong malungkot na katotohanan ha yung magulang ang may sakit, kahit meron siyang 300,000, hindi niya gagastusin yun. Ipakakain na lang niya sa anak niya. Kaya lamang, o siya naman ang malalagay sa alangan niya. Yan ang tunay na katayuan ng isang mahirap na pamilya. Kaya, maswerte kayo, maswerte mga taga-Maynila. O, oh. Pababawasan na natin ng pila sa PGH. Pababawasan na natin ng pila sa Art Center. Dahil ang siyudad ng Maynila ay merong ganitong pasilidad. So, abangan nyo yan. Kaya ngayon, pwede na kayo magmahal na magmahal. Huwag lang yung kapitbahay nyo. Ha? Ah. <laughs> now, today, again, Power Partners, DOH, PhilHealth, National Government Hospitals, to corporations, individuals, na walang sawang tumutulong sa atin. Sa ating mga doktor, nurse, oh, napansin nyo ba, tahimik ang base ko? Marami na takot dito nung i duty ko dito eh. O, hindi, huwag kayong matatakot. Eh, uh, tahimik ba base ko? Tahimik? Parang alanganin kayo sumagot. Eh, ba't hindi tatahimik to? Naalala ninyo, dati, PCP lang to. Di ba, nag-mayor ako, ginawa akong presinto? Di ba? Diyan. O, tapos, may base community na kayo, naka-townhouse kayo. O. Meron kayo sarili eskwelahan. Uh, palengke ninyo, eh, pare-renovate ko na. Ayari ka na, Andres. Hindi, hey, nakaplano na. I-retouch -re natin yung palengke niyo. So it's a full community. All we have to do is behave. Discipline. Di baling mahirap tayo. Huwag tayong maging dugyot. Pag sirang damit, may punit, nagninisnis, tayin Ayun ang ginawa ng nanay ko. Pag may kalat, hindi iyo, itabi mo. Bakit? Pag baha, pupunta rin sa iyo. Yun. Tama ba? Natatawa kayo sa kalokohan niyo ha? Totoo lang, That's who we are. Pero, hindi naman kailangan manatili tayo sa ganun. Gusto ko, laging moving forward. O sige, mahirap kami. Pero tahimik kami rito. O sige, mahirap kami, pero maaliwalas ang pamumuhay namin dito. O sige, mahirap kami, pero mahal namin at pinagmamalasakitan namin ang bawat isa. Kaya yan ang pairali ninyo, lalo na yung mga naparito. Marami sa inyo dito, konti na lang ang birthday. Okay, <laughs> <laughs> matakot, una-una lang yan. What I mean is, sa mga huling sandali natin sa mundong ibabaw. Tayong mga nakatatanda, huwag susuko na gabayaan ng kabataan, gabayaan ng ating mga anak ng maayos na pakititungo, maayos na pag-iisip, maayos na pamumuhay para sa kanila. Tinatagungyod natin sila, but at the same time, importanteng gabayan natin ang ating mga supling. Because pag nagpantay na ang pan natin, sila may sa lugar na ating kinalakyan. Ano uri ng pamayanan ang kanilang matatamasa? Kung ngayon, hindi tayo nagbuti. Kung ngayon, hindi nating ginampanan ang kanya-kanya nating tungkulin sa pamilya, sa pamayanan, at sa pamalan. Now, yung hinihingi ko sa inyo, susuklian ko. Susuklian ko na patuloy ninyong maramdaman na may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Tanong, kaya nyo bang gawin yung hinihingi ko? Uy, sinacharot-charot ah, ko lang ako. Ha? Maglilinis magdidisiplina huwag makipagmarites <laughs> <laughs> Ina, sabunutan na eh. O, pag uminom, tulog. Huwag na nga hara-hara sa kalsada. Oh, hindi. Basta, ngayon, yung paalala ko yung maaari, binibiro-biro ko. Pero sa totoo, half-truth po yan. Personal kong request sa inyong lahat ayusin nyo lang ang pamumuhay ninyo. Sila, ipakita natin sa labas ng baseko na welcome silang pumasok dito sa ating komunidad at ligtas silang makakauwi. Tama ba? Kaya? Pwede? Naman. Oh, so ngayon, iaalay na namin sa inyo to. Ingatan ninyo, pag malasakitan ninyo. As we progress and partnering ourselves with DOH, we will go in achieving all those requirements for this facility at 50 bed capacity, 24-7 fully operational emergency room, centralized medical gas system. Wala nang mamamatay na koko ng nurse <laughs> dahil naggulungan ng oxygen. <laughs> Ang hirap nun eh ng eh, minsan bumabagsak naawa naman ako doon sa ating mga hospital workers maternity department OPD surgery and internal medicine laboratory and central diagnostic x-ray radiology department pharmacy dietary department male and female wards 22 beds isolation ward Oh, sino nang gusto mauna? May morgue. At least, malamig-lamig. Hindi ka napapawisan. Uh, one, one service elevator for patient in bed. Oh. Hindi mo nakakargahin. Pakiyap. One passenger elevator with 10 persons capacity, emergency ramp, ramp 7 nurses and 22 comfort rooms. Kalaunan, pag tayo'y nagbuti, bilang pamalang, o wala nyo, na natin, fully operational ang lahat ng yan under level 1 through the help ng ating DOH. Oh. Sino ang mga bungi? May e, mga bungi? Bungal. Eh, kita, pag tumawa, kita na nga lang Meron kayong dentista dyan. Eh. Kung di man sa inyo, oh, lagaan nyo yung anak nyo sa kapo nyo. Regular nyo yung ipacheck up. Tingnan niyo ako. Mapapansin bang squatter ako? Kasi kahit asin, pinantutot brush ko. Eh, yes, sabi na nanay ko eh. Close up, close up. Parang pera. Dot-dot mo sa asin. Tama. Ito. Tama. Tas Ayun, tutbra sa umaga. Awa ng Diyos. Oh, ingatan ninyo. Eh, maganda naman na dyan na eh. May facility na eh. Ayusin ninyo na ang inyong sarili at inyong anak. So muli, maraming maraming salamat sa ating mga bisita. I will see you soon. Sa mga barangay ng Intraport, you can go here. You're welcome here. To everyone, ito, kami ni Chi Achenza at ng inyong konseho ng Maynila, Congressman Erwin Cheng, lahat ng mga halal ng bayan ninyo dito sa lungsod, inaalay namin sa inyo ito. At nawa, maging patuloy na maging maayos at malusog at payapa ang pamumuhay dito sa base. Mag-iingat, kayo. I love you. At pala nawa ngayon ng Pong May Gapal. Manila! God first. Thank you. Maraming maraming salamat po. Muli po, kalang pangalit. Saksihan po natin. Are you ready? po. Ang pag-alala sa'yo po ay ang unveiling ng artwork ng ospital ng na nagbasa po. E Sabay-sabay po tayo, mga minamahal naming mga taga-baseko. Okay. Dr. Grace Padilla, Sabay-sabay po natin saksihan ang ribbon cutting. Sabay-sabay po tayong magbilang mga taga-baseko in one, two, three. Ganap na pong bukas para sa lahat ng taga-baseko ang President Prison C. Aquino General Hospital. papasok sa loob po ng Emerging Vice Mayor, Congressman Erwin Ching, at ating mga councilors at ang mga kinatawan mula sa National Government for their small tour sa loob po ng Emergency Room papunta po sa ating marker. At i-unveil po ang marker na magkatagpuan po sa gilid po ng